Nakatirada na bubog sama ni ini, iyon ay ating saging pala ay lalagyan natin ng ginamos. Na ito natin sa ating ginamos, napakasarap na madiigi katumbaw na pagkaharangay at hindi rin magpahuli yung ating talong at saka okra at sa yung ating talbos ng kamote na ating itutuslo sa ating ginamos at saka paparisan natin ng bahaw. Napakasarap nito. Ayan oh, kita-kita nyo yan oh, napakasarap nito. Yan, ito oh, Ating papatungan ng ginamos at ating bibigsian dahil medyo nagugusla na yung mga kasamahan ko, pati rin ako, nagugusla na rin ako. Yan, napakasarap nito. What's up mga kalumad? Dahil sa episode nito mga kalumad, andito ngayon ako sa bukid. Nakikita ko yung saging kanina at pinutol na ni Bay Gibart at ilinagay ko na dito sa ating kaldero dahil ating tatakangin na ito dahil maglalayob tayo. Pagkatapos ay ito natakang na natin at dito lang tayo sa daom mag-uurok dahil nahilisudan tayo doon sa abuhan niya dahil napakahirap. At pagkatapos ay nanguha tayo ng talbos ng kamuti. Ayan oh, yan oh. Yan, dahil ating lalapuhan din, ilalagay natin sa ating talong kanina na ating nakuha at saka okra. Yan oh, parang madaig din eh, madaig. Yan oh. Ito. At pagkatapos ay kumuha na ako ng sili dahil napakasarap nito, ilalagay natin sa ginamos natin na mayroong sausawan natin na maraming sili na katumbaw. Ayan oh. Ito pa oh, parang hilaw pa itong demonyo nila. Bakit naging demonyo to? Wala namang sungay. Ito lang ang natin kukuhain natin ito. Ito mamaliit na sili na katumbaw na Bisaya talaga. Napakaharangay talaga nito. Nagpasasama rin ako kay Amang dito. Yan oh. Ito oh. Yan. Kuha pa tayo yan. Parang medyo marami-rami na yung ating nahuling sili. Ayan. At pagkatapos ay hinugasan na natin yung ating talong at saka okra at yung talbis ng kamote at ating isasabay na yan na paglapwa. Yan dahil sa ating sa isang kaldero. Pagkatapos ay ito ay ating nang tingnan yung ating linayob na na saging dyan. Yan oh. Ito ating ablihan pa at parang yun, bukal na bukal na talaga at parang yan oh. Pagkatapos ay baka sa mukha talaga ng mga manok nila. Pagbadaplin dyan manok, baka hindi, baka kapuyan ako sa iyo at kapaka maisama ka sa ating food trip. Pagkatapos ay kumuha na ako ng dahon ng saging. Yan oh. At ating linablaab dito dahil parang para hindi magisi. At pagkatapos ay iyon yan ay hinabwa na namin yung ating linayob na kasaging. At sa pagkatapos ay binalatan na natin at hindi nagpahuli ay kinuha ko na yung ating binili ni kanina ginamos. Yan, at ito na ay linapuhan na natin yung mga talbos na kamote at paparisa natin yan ng ginamos at saka yung okra at saka yung talong. Yan oh. Napakasarap nito. Ito na, gumawa na ako. Ay pagkatapos ay hinabwa ko na dito sa ating saging dahil dito na tayo sa lupa kakain dahil nakapakapaso talaga doon sa kanilang payag. Baka makagba tayo at saka na patay tayo dyan. Hindi na tayo nga papag-vlog. Yan oh. At hinay ito na. Yun itong ating okra at saka yung ating talong yan at saka yung talbos ng kamote na kinuha natin kanina. Yan, yan, oh, yan, napakasarap nito. At pagkatapos ay kumuha na ako dahil hindi na talaga ako nagpadugay-dugay dahil naguguslaan ako, nakagutom-gutom na talaga. At pagkatapos hinagad ko na yung ating mga kasamahan, sila by Gibhart. Ayan, oh. Yan, kain tayo. Yan, oh, napakasarap nito mga kalumad, oh. Pinubre lang muna tayo ngayon. Yan, oh. Yan, oh. Itong dabis mga kalumad, oh. Yan, oh. Yan, oh. Napakasarap nito, oh. Yan. Napakasarap. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan, kain. Yan, oh. Napakasarap nito. Yan, ito pa. Yan, napakasarap nito. Yan, yan. Ito, so amang shout out sa iyo, Uncle, dahil nagugusla na yung mga kasamahan ko at kumakain na sila. Yan, nagpuputos pa si Bay Gibhart ng kanyang bayho dahil para hindi siya makikita ng ating mga viewers. Yan, oh. Ito yun, oh. Yan, oh, napakasarap nito. Kumuha na ako dito ng bahaw dahil meron naman tayong bahaw at hindi na natin pahuli at ating titigsiman ng okra. Napakasarap ito sila natin sa ating ginamos. Yan, napakasarap nito. Oh, ito, oh. Ito ang dabis mga kalumad. Kain tayo. Napakasarap talaga nito, oh. Ito na si Bay Gibhart nagpupukot ng kanyang bayho dahil na nahadlok siya mag-igo ng kamera. Iyon, at lumakad pa yung manok sa aming pagkain dahil parang sasali yung manok. Yan, oh. Yan, oh. Napakasarap. Yan, oh. Napakasarap nito. Itong talong, oh. Napakasarap. Kain tayo mga kalumad. Yan, salamat ka pala sa palaging nanonood ng aking video dahil hindi maganda yung kanato video pero andyan kayo palagi, parang palagi kayong tumatanaw ng aking mga vlog. Yan, oh. Yan, oh. Yan, kain, kain mga kalumad. Ito talaga yung naisipan ko na mag-vlog kanina dahil nahirapan talaga ako kung anong mai-content ko. Ito na lang talaga. Yan, oh, dahil wala talaga tayong pera at hindi pa tayo nakapagpunta ng dagat dahil wala tayong pangkasolina ng ating pambot. Itong the best, oh. Yan, oh. Napakasarap nito. Yan, oh. Yan, oh. Talbos ng kamuti. Yan, oh. Napakasarap po. Ayan. Oh. Kain mga kalumad. Ah, ang sarap. Ah. Ah. Di ka talaga magmamahay nito. Na, talagang mabubungkag yung bahaw nito. Yan, oh. Ito pa yung saging, oh. Yan, oh. Napakasarap nito. Yan, oh. Yan. Yan, mga kalumad. At hindi na lang ako magpakalumad magpadugay-dugay dahil na hapit na yung doom at sana'y nagustuhan nyo ang aking video. Baka pwede kayong mag-subscribe at mag-follow. Libre naman to at comment down below kung nagustuhan nyo. Yan, oh. Comment lang nyo sa section. Kung sino ang yung gusto magpa-shoutout, punta lang kayo sa comment section at mag-comment kayo doon para ma-shoutout kayo. At maraming salamat mga kalumad at sana'y andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Hindi pala yung sana'y hindi kayo magbabago sa ating mga Sa ating ibinabato na mga comment o sa ating ibinabato sa ating YouTube na mga video. Sana ay andyan kayo palagi, hindi kayo magbago, sana ay hindi kayo mapulan. At saka ito na oh, napakasarap pala nito. Yan, mataas pa pala yung video. Ate lang muna ang tutapasin yan, oh. Yan oh. Ingat kayo mga kalumad. Sana ay andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Sana ay hindi kayo magbabago. Ulitin ko, sana hindi kayo magbabago. Andyan kayo palagi. Ingat kayo mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat mga kalumad. Og pag-amping kanunay, amping mo mga kalumad. I love you.